Guys, hindi lahat ng taong hiningian mo ng tulong ay tutulungan ka. That's the reality. Pero hindi ibig sabihin nun na masamang tao na yung tumanggi sa'yong magbigay ng tulong, lalo na at financial help ang hinihingi mo. Kapag may negosyo ang tao, hindi automatic na mayaman o mapera yan. Sa madaling salita, walang cash yan. Lahat halos ay nasa produkto. Alangan naman yung puhunan ang ipahiram sa'yo. Huwag po nating i-normalize yung ganyang ugali na inuobliga yung hinihingian. Kapag may naitulong, thank you. Kung wala, move on. Walang responsibilidad ang tao sa'yo. That's a fact. Not unless kung magulang siya ng anak mo. Lahat ng tao ay may problema sa mundo. Hindi mo lang alam kasi nakapokus ka sa problema mo. Kaya kapag natanggihan ka, huwag magdamdam. Intindihin mo din yung taong hinihingian mo ng tulong. At the same time, bago ka humingi ng tulong, tulungan mo din ang sarili mo dahil hindi palagi may ibang taong tutulong sa'yo.